And I've been dreaming on in my head like I've seen it.
Ayan, so dito namatayan ako ng tupa ngayon. Kapapatay-patay na lang. So ito kadadating lang nito nung Friday. Lang, linggo ngayon. Ah, bali, um, binyahe ito mula uh, Cuyapo hanggang dito sa Gabaldon. Ah, bali galing ako kaninang kwan. Nakakatayo pa to kanina eh. Pero mahina na. Ah, tapos ngayon, ayan, hindi na siya huminga ngayon. Ayan, tapos pumunta ako kanina sa sa veterinaryo dito malapit sa amin. Ang suggestion daw kapag malayo, ayan, pag malayo daw yung biyahe, ah, make sure daw na walang sakit yung alaga or yung kambing or tupa. Ito kasi nagtatae. Ayan. Tapos, pag ibibiyahe daw ng malayo, dapat pinapainom daw ng electrolytes. Ah, tulad nito. Kaya tama din yung hinala ko na kaya nanghina siya dahil sa pagtatae niya. Ayun. Kumbaga na-dehydrate siya. Kaya ang, ang payo sa akin kanina, ah, painumin ko ng electrolytes. Dapat daw pala kapag kapag nagbibiyahe ka ng mga alaga, ah, bago at pagkatapos mo maibiyahe, dapat pinapainom ng electrolytes para mabawi nila yung nawalang lakas sa kanila, lalo kapag ganitong may sakit. Sa kampayo nila, wag na wag mo daw ibibiyahe kapag may sakit. So yun, nalagasan tayo ng isa. Ayun lang, uh, bala, tips lang yun. Uh, wag na wag kayo magbibiyahe ng alaga nyo ng may sakit or nagtatae, ganun. Mas prone sila na baka hindi nila kayanin.